Sa kabila ho ng tatlong magkakasunod na pagkatalo, ipinagmalaki pa rin nitong si Gilas head coach ChotReyes ang naging effort ng Team Philippines. Ayon kay Coach Chot, bagamat natalo ang kupunan ng bansa, ipinakita pa rin ng mga ito ang kanilang kakayahan at kanilang talento sa paglalaro ng basketball sa international stage. Kagabi po ay natalo ang Gilas sa naging laban nito kontra sa Team Italia na siya hong nagselyo sa pangarap ng national team na umusad sana sa ikalawang elimination round at ito ho'y sa score na 90-83. Sa dalawang naunang laro ng national team kontra sa Dominican Republic at Angola, natalo rin po ang Gilas Pilipinas. Pakinggan po natin, mga kabombo, bahagi po ng naging statement nitong si head coach ChotReyes.
Yeah, very proud of the effort of our players. What a way to fight, coming off those two painful losses and to still show up tonight and give it their all against what, a top 10 team in the world. Couldn't ask for more. What just came up short, but you know, we continue to fight. That's all we can do. Obviously, in the first game, JC fouled out. That was a big factor. If he didn't foul out, maybe it would have been a different story. Every game has a different thing is happening.
Samantala, hinikayat naman ni Gilas shooting guard Rhenz Abando ang mga Pinoy fans na huwag nang i-bash ang sinuman. Kasunod pa rin po yan ang naging kampanya ng Gilas Pilipinas para sa FIBA World Cup 2023. Ayon kay Abando, susuportahan na lamang dapat ng itong Gilas team kaysa punahin ng mga players, lalo na ang coaching staff. Pangunahin po dito si head coach ChotReyes. Narito rin po ang bahagi ng pahayag nitong si Rhenz Abando.
Ano, ito yung time na hindi na dapat natin hinahatak pababa yung mga teammates ko, mga coaches ko. Alam ko, konti yung mga nambabash sa akin, pero yung mga sa teammates ko, may mga nababash, may nababasa ko, and lalo na sa mga coaches, hindi ito yung tamang panahon para i-bash sila kasi tao lang din tayo, nagkakamali, and ginagawa rin nila yung best nila, and kay coach, ginagawa niya lang din yung best niya, and sa kanya talaga babagsak kasi siya yung nagmamando dito, and ayun lang. So dapat suportahan niyo pa rin kung ano man mangyari kasi para sa atin to, para sa atin yung ginagawa.
Maalala nga ang buong Gilas team para ho sa 2023 FIBA World Cup, mga kabombo, ay siya pong binansagang greatest ever sa kasaysayan po ng Philippine basketball. Ito ay dahil na rin sa pagkakaroon po natin ng isang NBA player sa katauhan po ni Jordan Clarkson at isang 7-footer sa pamamagitan nitong si Kai Sotto.